Ang maganda nga po dito sa Phase four, kapag ka natapos na nga po ito ay hindi lang po ito yung uh, pasyalan, ito po yung uh, Pasig River Esplanade, kundi maging uh, sa loob mismo ng Arroceros Forest Park. So pwede rin po kayo diyang uh, mamasyal. So ito na lang po yung uh, natira. Ito po yung mga iniwan nga po nilang mga debris. At uh, nailipat naman yung mga kabayan nating mga informal uh, settlers doon nga po sa Naic Cavite. Sayang itong uh, proyekto na River Footbridge. Ang lalaking mga bakal, oh. At yung mga namamasyal dito, pwede namang uh, dumaan dito sa ilalim ng uh, gagawin nga nilang uh, River Footbridge. Isang mapagpalang araw sa lahat. At andito tayo ngayon sa ibabaw ng Quezon Bridge. Update natin ngayon itong uh, ginagawa nga nilang uh, pasyalan. So dito lang po yan sa tabing uh, Ilog Pasig. So ito po yung Pasig River Esplanade. So bali ito yung uh, Phase four. Ito yung karugtong ng Pasig River Esplanade na manggaling nga doon sa likurang bahagi ng Central Post Office. At ayan na, uh, tuloy-tuloy pa rin yung uh, ginagawa nga nilang uh, pagtrabaho dito nga sa bahagi ng uh, Arroceros Forest Park. At uh, makita nga po natin dito na pinapakinis nga po nila itong uh, pasamano. Ayan po yung uh, nakapatong uh, doon nga po sa inilagay nilang uh, baluster. At ito nga palang uh, Arroceros Forest Park. Ito yung tinaguri ang uh, last lang ng uh, Manila. So dito po kasi ay makakalanghap kayo ng uh, sariwang hangin. At uh, masarap po nga maglakad-lakad po dito, lalong-lalo na po kapag uh, pasikat na yung uh, araw. So masarap po dito uh, magpa-araw. So makita nga po natin dito na uh, marami pong uh, mga punong kahoy dito nga sa Arroceros Forest Park. At yung mga lamppost nga po dito, ayan, so halos po uh, naitayo na po nilang lahat, oh. So ito nga pala yung papuntang Ayala Bridge. At yung nasa gawing kanan nga pala natin, ah, hindi pa nalagyan ng semento yung gagawin nga po nilang uh, pasamano.
So hanggang dun yan, oh, yung gagawin nilang pasamano. Pero ito, pinapakinis na lang nila, oh. So ang maganda nga po dito sa Phase four, kapag ka natapos na nga po ito ay hindi lang po ito yung uh, pasyalan. Ito po yung uh, Pasig River Esplanade, kundi maging uh, sa loob mismo ng Arroceros Forest Park. So pwede rin po kayo diyang uh, mamasyal. At kapag ka medyo napaaga-aga yung uh, punta nyo dito, kumbaga uh, medyo mataas pa yung araw, ay pwede kayong uh, mamasyal dyan nga po sa Arroceros Forest Park. Malilim po dyan kasi marami po yung kakahuyan. At kapag ka medyo hapon na po, pwede na kayong uh, mamasyal dito sa Pasig River Esplanade. So ito nga pala yung uh, Phase four. Dadaan po yan dito sa ilalim nitong Quezon Bridge. So tatawid po siya dito papuntang uh, Lawton hanggang dun sa may uh, Manila Central Post Office. Okay, so dun tayo nanggaling kanina sa may uh, Arroceros Forest Park. So tumawid lang po tayo dito sa tulay ng Quezon Bridge. So ito yung karugtong ng uh, Phase four sa ginagawa nga nilang Pasig River Esplanade. So ito po yung uh, bahagi ng uh, Lawton. So ayan po yung uh, Lawton Ferry Station. So ayan po yung uh, hindi matapos-tapos na proyekto. Ayan po yung uh, gagawin nga po sana nilang River Foot Bridge. So uh, magmula po dyan sana sa uh, Lawton, patawid nga po dito sa Pasig River, papuntang Quinta Market. Okay, so nandito tayo ngayon sa Lawton, uh, Pasig River Ferry Station. Ayan, so makita natin dito yung mga naglalakihang uh, bakal. So malamang ito yung gagawin sana nga nilang uh, River Foot Bridge. So ito nga po sana yung magdudugtong dito nga sa Lawton Ferry Station hanggang dun sa Quinta Market. So dito lang pala siya nakatambak, oh. Sayang to. At ito na nga yung uh, ginagawa nilang uh, Pasig River Esplanade uh, Phase four. At kanina nga ay uh, doon tayo nanggaling sa ibabaw ng Quezon Bridge, doon sa may parte ng Arroceros Forest Park. So yung uh, ginagawa nga po nila dito, ito yung uh, Pasig River Esplanade. Tatawid po yan doon sa ilalim ng Quezon Bridge papuntang Arroceros Forest Park. At ito sana yung gagawin nilang uh, River Foot Bridge. So magmula nga po yan dito sa Lawton papuntang Quinta Market.
Sayang. So matagal na tong uh, proyektong ito. So ito daw po kasi ay uh, national project. So hindi po natin alam kung uh, ba't hindi natuloy. Ayan nga pala yung L R T Line one. Ayan yung papuntang Baclaran. At muli nga natin uh, binalikan ito yung mga dating kabahayan ng mga kabayan nating uh, informal settlers. So ito na lang po yung uh, natira. Ito po yung mga iniwan nga po nilang mga debris. At uh, nailipat naman po yung mga kabayan nga po nating mga informal uh, settlers doon nga po sa Naic Cavite. So kailangan nga po talaga nilang uh, umalis sa lugar na to sa kadahilan ng uh, apektado nga po sila ng uh, ginagawang proyekto nga po dito sa tabi ng Ilog Pasig. So ayan po yung mga kalat nila, oh. Sayang itong uh, proyekto na River Footbridge. Ang lalaking mga bakal, oh. Pero kapag ka natuloy ito, ito yung uh, patawid hanggang uh, Quinta Market. Malamang uh, dito sila gagawa ng uh, hagdan. At yung mga namamasyal dito, pwede namang uh, dumaan dito sa ilalim ng uh, gagawin nga nilang uh, River Footbridge. Ito yung uh, Lawton Pasig River Ferry Station. So doon tayo nanggaling kanina, oh, sa Quezon Bridge. So ito nga po yung uh, ginagawa nilang Phase four. At yung karugtong nito ay tatawid po dyan sa ilalim ng Quezon Bridge papuntang Arroceros Forest Park. Ang daming baluster, oh. So dito ay gumagawa na nga po sila ng uh, forma ng uh, pagpapatungan po ng gagawin nilang mga baluster. Yung pasamano dito, okay na, oh, ang kinis. Ito naman yung mga lamppost. Dito may lamppost na silang kinabit, oh.
So adyan po yung mga dating kabahayan, no? Yung mga nailipat na nga po sa Naic Cavite. Ayan yung uh, L R T. Daming hakutin ditong mga debris, oh.